Kamusta, mga ka-Ongfam? Magandang araw sa ating lahat. Ngayon, aalamin natin kung sino nga ba si Jeo Ong sa tunay na buhay. Kung paano siya nakilala at naging sikat. Anak nga ba niya si Jeremiah Ong? Aalamin natin yan ngayon na. Si Jeo Ong ay ipinanganak sa Palawan dito sa Pilipinas. Kilala siya bilang singer at songwriter. Kalaunan, pinasok niya ang pagiging travel vlogger na ngayon ay namamayagpag na ang kanyang YouTube channel. Alamin muna natin ang family background ni Jeo Ong. Si Jeo Ong ay isinilang taong March 15, 1997 ng kanyang magulang na sina Elsa Ong at Angelito Ong. Siya ay may dalawang kapatid na lalaki, si Archie Ong at Gerard Ong. Si Gerard Ong ang nag-inspire sa kanya para mag-rap. Siya rin ang nagbigay ng nickname kay Jeo, na ngayon yan ang ginagamit na screen name ni Don Angelo Ong. Ang totoo niyang pangalan. Si Gerard Ong din ang pinaka-close na kapatid ni Jeo Ong. Makikita natin sa video na ito kung gaano nila kakilala ang isa't isa.
Laging kasama eh. Ay, ikaw yung pinagmamalaki niya, idol niya eh. Hindi, ano ba rito?
Alak. Beer lang yan, di nag-hard.
Yan ang lagi kong kasama. Yan nakita yung mga fresh milk, fresh milk na yun.
Si Jeo Ong ay bata pa lang sinubok na ng panahon at ng buhay. Kaya ganoon na lang ang mindset niya na ipinapamahagi sa atin. Si Jeo Ong ay hindi nakapagtapos ng high school. Dahil hindi daw para sa kanya ang pag-aaral, nakipagsapalaran siya sa Maynila upang maging freelance bilang singer.
Eto, dito naman ako nag-high school. Pero hindi ko rin naman natapos. High school lang, testing lang. Ganun. Tapos napagtanto ko, ay, hindi pala sa akin pang pag-aaral. <laughs> Ayan. Diyan. Tinamaan din, yung mga puno din, nadadali. Yung tawag dyan dito sa amin, Palawan High.
Palawan National.
Palawan National High School. Ito
Siya nakapagtapos ng pag-aaral. Pero hindi yan naging hadlang para hindi maging successful sa kanyang buhay. Si Jeo Ong ay kasal sa kanyang napakagandang asawa na si Janice Ong. Sila ay may dalawang anak, si Jeremiah Emmanuel Ong at si Jeden L. Franco Ong. Oo, anak nila si Jeremiah Ong. Si Janice Ong ang nagpalaki kay Jeremiah. Habang si Jeo Ong ay nakikipagsapalaran sa Maynila para may pangtusto sa kanilang anak at pamilya. Yan ang tunay na kwento ng buhay ni Jeo Ong. Halina at maging parte tayo ng kanilang pamilya sa pamamagitan ng panonood sa kanilang YouTube channel.
At ako, Gio. We are Ong Fam. Be one of us.
Mga kasolid Ong Fam, mamimigay ako ng Masid t-shirt. Ang gagawin mo lang ay i-share mo ang video na ito sa Ong Fam Group. Tapos mag-comment ka sa video na ito kung paano mo nakilala ang Ong Fam. At kung bakit mo sila naging idol. Pipili ako.